Good morning! Ang lesson natin ngayon ay Mathematics 1, Labis at Kulang ng Isa, at tayo ngayon ay nasa pangalawang linggo na. So bago ako magpatuloy, gusto ko lamang linawin na ang video na ito ay ginawa para mag-guide natin yung mga parents kung paano nila ituturo yung modules dun sa kanilang mga anak. Especially yung mga instructions na nakalagay dun sa modules para mas mapadali kay momshies o kay daddies na ituro ito sa kanilang mga anak. Ano? Kaya naman kung meron pa kayo dyan mga mommies and daddies na nahihirapan at hindi nila alam itong video na ito, pwede nyo itong i-share sa kanila para matulungan din natin sila. So ayan, magpatuloy na tayo. Sa pagtatapos daw ng aralin, para sa week 2, ang mga bata ay inaasahan na maipakita ang bilang na labis ng isa at kulang ng isa sa bilang na tinutukoy. Inaasahan rin ang mga bata na matutukoy nila ang salitang angkop sa pagkukumpara ng dalawang bilang. Bilangin at pag-aralan daw ang dami ng mga bagay sa magkabilang pangkat ng larawan. Tanong sa bata, napapansin mo ba na labis ng isa o kulang ng isa ang kabilang pangkat ng mga bagay? Tingnan natin yung number 1. Bilangin ang lapis sa number 1, gayon din ang lapis na narito sa letter A. Ito yung number 1. Bilangin natin ang sabay-sabay. 1, 2, 3, 4, 5. Mayroong 5 lapis dito sa number 1. Dito naman sa letter A, bilangin natin ang lapis. 1, 2, 3, 4. At sabi dito, ang 5, itong nasa number 1, ay labis ng isa kaysa sa 4. Tingnan natin ang sumunod. Sa number 2, mayroon tayong 3. Tatlong gunting, at sa letter A, mayroon naman 2 gunting. Masasabi natin na ang tatlong gunting ay labis ng isa sa 2 gunting. O kung pagbabaliktarin natin, ang 2 gunting ay kulang ng isa sa 3. Bilangin natin ang blue. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa letter A, 1, 2, 3, 4, 5. Alin sa dalawa ang kulang ng isa?
Masasabi natin na ang 5 ay kulang ng 1 sa 6. O ang 6, kung babaliktarin natin, ay labis ng 1 kaysa sa 5. Ito na yung gagawin sa notebook. Isulat kung ilan ang nasa larawan gamit ang simbolo o salita. Gumamit, gumuhit ng bagay sa iyong kwaderno na labis o kulang ng isa. Para mas mapadali kung anong gagawin dito sa instruction na to, ito yung halimbawa. Kung mayroon na drawing na 3 mansanas, isusulat daw ang sagot sa simbolo, nakalagay doon o salita, di ba? Mamimili lang kung simbolo o salita. Pero mas maganda kung isusulat na ang simbolo at salita. Nakalagay doon sa kabila naman na table, sa kabilang column, labis ng isa. Ibig sabihin, ang 3 ay lalabisan mo ng isa o dadagdagan mo ng isa. Anong mangyayari sa bilang nito? Kapag ang 3 ay nilabisan mo ng isa, ito ay magiging 4. Ido-drawing yung larawan na narito sa kaliwa at lalabisan ng isa. O depende ito sa kung anong nakasulat sa taas dahil dito nakalagay labis ng isa, dadagdagan pa ng isa at bibilangin. 1, 2, 3, 4. Ibig sabihin, ang 4 ay labis ng isa sa 3 o ang 3 ay kulang ng isa sa 4. Punta tayo sa kabila pang halimbawa. Bilangin ng bola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito ay halimbawa lang kung ano yung gagawin nyo doon sa gawain isa. 7. Isulat ang simbolong 7 at ang salitang 7. Ngayon naman, ang sabi dito sa kabila, i-drawing daw, di ba? Iguhit. Iguhit ang larawan. Sabi doon kanina, larawan lang. Mas maganda kung ano yung nakaguhit na dito sa kaliwa, ganun na rin yung iguhit niya dito sa may kanan. Kulang ng isa, tatanggalan lang ng isa yung 7. Kaya naman, ang magiging bilang ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pagkatapos, isusulat yung sagot na simbolong 6 at yung salitang 6. Ngayon, tanong, Iguguhit ba ito sa notebook? Oo. Mas maganda kung iguguhit na ng bata itong mga Crayola, aking sa paningin ko, ito ay Crayola, at itong mga pambura. Ha, ito ay gagawin sa notebook. Itong table na ito, kung hindi kaya niyang gumuhit ng table na ganyan, ay pwede niyo na tulungan. Pero yung mga drawing na Crayola at itong eraser, ay siya na ang gagawa. Para sa number 1, ang sagot na i-draw-drawing ay labis ng isa. Sa number 2, ang i-drawing naman dito, iguguhit ay kulang ng isa. Tandaan, kailangan nakasulat dito sa baba yung bilang muna ng hindi nilalabisan at yung bilang ng mga pambura na hindi pa tinatanggalan o hindi pa kinukulangan ng isa. Next na tayo. Ang bawat bilang ay makikilala sa dami o halaga. May mga bilang na mas marami ng isa kaysa sa ibang bilang. Halimbawa, ang tatlo ay labis ng isa sa dalawa. May mga bilang naman na kulang ng isa kaysa sa ibang bilang. Halimbawa, ang tatlo ay kulang ng isa sa apat. Kung mayroon tayo ditong bilang na 5, 6, 7, o 5, 6, 7, masasabi natin na ang 5 ay kulang ng isa sa 6. At ito namang nasa kanan bahagi niya na 7 ay labis ng isa sa 6. Babasahin natin. Ang 6 ay labis ng isa sa 5. Ngunit, ito ay kulang ng isa sa 7. O ito ay labis ng isa sa 6. At ang 6 ay labis ng isa sa 5. Yung papunta naman dito tayo sa kanan. Ang 5 ay kulang ng isa sa 6. At ang 6 ay kulang ng isa sa 7. Sige nga, kayo nga, tingnan natin. O, yung bata kung makakasagot. Siyam. Ano ang kulang ng isa sa siyam? Tama ba ang kanyang sagot? 8. 8 ay kulang ng isa sa siyam. Eh ano naman ang sobra ng isa sa siyam?
10. Tama ba ang sagot? 10 ang sagot sa kulang ulit. 10 ay labis ng isa sa 9. Ulit ha. Ang 10 ay labis ng isa sa 9. O 9 ay kulang ng isa sa 10. Ang 8 ay kulang ng isa sa 9. Next. 2. Ano ang kulang ng isa sa 2? 1. Ano naman ang labis ng isa sa 2? 3. Labis ng isa ang 3 sa 2. Labis ng isa ang 2 sa 1. Kulang ng isa ang isa sa 2. Kulang ng isa ang 2 sa 3. Pagmasdan ng mga bilang na ito, ito ay wala sa modules. Ito lang ay aking idinagdag para mas maintindihan ng bata. Itong ginawa natin kanina, balikan ko lang, ito wala din doon. Nagbigay lang ako ng mas malawak pang paliwanag kung paano matutukoy ng bata yung kulang at labis ng isa. Sa pagbibilang natin, di ba nagbibilang ang mga bata ng 1, 2, 3, 4, 5, so on and so forth. Tandaan, sa pagbibilang na ito, ito ay sequence, ano? May nauuna at ang sumunod pa. Kung titingnan nila ito, halimbawa, oh, balik natin. Halimbawa, ang bilang na 13. Sa mga numbers na nandito, sa mga bilang na nandito, ano ang kulang ng isa sa 13? Itong katabi sa kaliwa. Kung sequence yung number ha, kung magkakasunod yung number sa pagbibilang. Ang number na nasa kaliwa nito, ito ang kulang ng isa. At ang number, ang bilang na nasa kanan naman nito, ito ang labis ng isa. Magbigay pa tayo ng iba pang number. Halimbawa, 24, 24. Ano ang kulang ng isa sa 24? Makikita yung kaliwa. Ang kaliwa ang kulang, ang kanan ang Labis ng isa. Tandaan, ito ay para sa sunod-sunod lamang na pagbilang. Kung sila ay nagbibilang, wala silang nakikita na bilang, hindi magbibilang sila halimbawa ng 10, 11, 12, o tingnan lang sa daliri, 10, 11, 12. Ito yung 11, ano yung naunang number? Ano yung sumunod? Okay? Doon sa number na ibinibigay. Balikan ulit natin. Ang 24 ang ating given. Ano daw ang kulang ng isa sa 24? Ang kulang ng isa ay 23. At ang labis naman ng isa ay yung katabi naman ng 24 dito sa may kanan. Sana yung paggamit na to ay malinaw na ano. Ito na yung gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Piliin ang tamang bilang na angkop sa pangungusap. Isusulat ang sagot sa inyong kwaderno. Tanging sagot lamang ang inyong isusulat. Mamimili lamang dito sa pagpipilian. Bilangin ang mga lapis. Sabi sa number 1, ang 2, 4 ay labis ng isa sa bilang ng lapis. Kung tatlo ang lapis na narito, alin sa bilang 2 at 4 ang labis ng isa? Pipili lang doon. Number 2, bilangin ang crayola. 1, 2, 3, 4, 5. Ang 4, 5 ay kulang ng isa sa bilang ng crayola. Alin sa bilang 4 at 5 ang kulang ng isa sa bilang ng crayola? Sumunod. Ganun pa rin yung panuto. Number 3. Bilangin ang mga pantasa. Ang 5, 6 ay labis ng isa sa bilang ng pantasa. Alin sa 5 at 6 ang labis ng isa sa bilang ng pantasa? Number 4. Bilangin natin, ano ba ito? Ruler. Yan, ruler. Bilangin ang mga ruler. Ang 8, 9 ay kulang ng isa sa bilang ng ruler. Alin sa bilang 8 o 9 ang kulang ng isa sa bilang ng mga ruler?
Ito naman ang gawain sa pagkatuto bilang 4. Gumuhit ng mga bagay na hinihingi. Ilagay ang sagot sa inyong kwaderno. O, ido-drawing na to. Ito ay kailangan i-drawing ng bata, no? Ito, ido-drawing niya yung bilang ng lapis muna dito, bilang ng crayola, ito, at pantasa. Pagkatapos, dito sa may kanan na column, depende sa kung ano yung nakalagay, ha, hindi magkakatulad. Sa number 1, kailangan i-drawing ang labis ng isa. Sa number 2, i-drawing ang kulang ng isa. Hindi isa lang ang i-drawing, ha. Depende dito sa bilang ng nandito sa kaliwa. O, halimbawa, ito sa number 1, 4 na lapis. Idodrawing mo daw, o idodrawing daw ng bata, ang labis ng isa sa 4 na lapis. Tapos dito sa number 2, kulang ng isa sa bilang na nandito sa Crayola. Idodrawing ha, idodrawing. Hindi lang basta number ang ilalagay. Idodrawing niya yung mga objects na nandito sa kaliwa. And number 3, kulang ng isa. At number 4, labis ng isa. Ang salitang labis ay isa, labis ng isa ay nagpapahayag ng mas marami ng isa. Halimbawa, ang bilang 6 ay labis ng isa sa 5. O kung dito tayo, 9 o 9. Ano daw ang labis ng isa sa 9? Ayan, 10. Ano naman daw yung labis ng isa sa 14 o 14? 15. Ano naman yung labis ng isa sa 11? 12. 33. Ano ang labis ng isa? 24. Labis ng isa. Ang salitang kulang ng isa ay nagpapahayag naman na kulang ng isa o may nawawalang isa o natanggalan ng isa o tinanggal ang isa. Halimbawa, ang bilang ng 7 ay kulang ng isa sa 8. Ang hahanapin natin dito ay kulang ng isa. 32, 32. Ano ang kulang ng isa? O tanggalan mo ng isa ang 32. Anong kulang ng isa? 31. 17. Anong kulang ng isa? Ayan, tama. 16. Ano naman ang kulang ng isa ng 8? 7. Kulang ng isa ng 26.
25. Oh, teka lang ha. Balik natin muna dito. Tagal pala pagka binalik ko. Sige, tuloy na natin. Yung nauna ditong slide, hindi yun sasagutan sa notebook. Dinagdag ko lang rin yon para may karagdagan lang activity at mas malinawan pa yung bata. Ito, hindi rin kasama doon. Ang practice-practice lang. 20, 20. Okay. Bibigay ko yung sumunod na number, 21. Ano daw ito? Ito ba ay labis o kulang ng isa? Dun sa 20. Dun sa 20. 20, 21. Ang 21 ay ano? Ito ay labis ng isa sa 20. Eh, itong dalawa. Ay, lumabas yung sagot. O, labis ng isa. Itong 45, ayan, 44, kulang ng isa. 39, 40. Ang 40 ay labis ng isa sa 39. 14, 14 sa 15. 15. Ito ay kulang ng isa sa 15. At ito na yung gawain sa pagtututo bilang 5. Piliin at isulat ang letra ng tamang sagot. Isulat ang sagot sa inyong kwaderno. Dito, sagot lang. Wala nang iba. Hindi na ito-drawing, hindi na isusulat pa. Number 1, babasahin ko na lang. Ano? Kung ang 20 ay labis ng isa sa 19, ilan naman ang lamang ng isa sa 10? A, 10, B, 11, C, 12, D, 13. Ano daw ang lamang ng isa? Labis ng isa sa 10. Number 2, anong bilang ang labis ng isa sa bilang na 95? Labis daw ng isa sa 95. A, 70, 70. B, 60. C, 96. D, 90. Reminder, ang medium of instruction ng math sa grade 1 ay Tagalog. Ngayon, It's a good thing din naman na introduce sa bata yung English. Bakit? Dahil mas mapapamiliarize sila dun sa English term ng mga numbers, hindi sila mahihirapan pagdating nila ng grade 4 sa transition ng medium of instruction, which is English. English na kasi sila pagdating ng grade 4 sa medium of instruction. Ang grades 1, 2, 3, ayan, Tagalog yung math. Pero okay din, para sa akin na, mas okay pa rin din na ituturo din yung English term ng mga numbers sa bata. Pero huwag kalimutan na medium of instruction ng grade 1 ay Tagalog, kaya dapat more on Tagalog, itong sideline-sideline lang yung English, pero i-apply pa rin natin. Okay? Lapatan pa rin natin ang mga English term. Number 3, aling bilang ang kulang ng isa sa 15? A, 12, B, 13, C, 14, D, 16. Kulang ng isa sa 15. Number 4, si Ate Joy ay nagkaroon ng 5 bisita sa bahay. Dumating ang isa pa. Ilan lahat ang naging bisita ni Ate Joy? May 5 bisita. May dumating na isa pa. Ibig sabihin, nadagdagan ng isa pa. Ilan daw lahat ang bisita ni Ate Joy? A, 5. B, 7. C, 6. D, 8. Last number. Ang patlang ay kulang ng isa sa 34. Kulang na daw ng isa sa 34. A, 31, 31. B, 33. C, 35. D, 37. Kulang ng isa sa 34. Ayan, tapos na tayo. Kulang at labis ng isa. Kung hindi pa sa ulo, yung sequence from 1 to 100, mag-practice lang na mag-practice. Madali lang naman pagka alam na nila how to count 1 to 100, dun sa labis at kulang ng isa, na yung labis ay sumunod na number, kulang ay yun namang sinundang numero. Tandaan, kulang ng isa ay tatanggalan lang ng isa at ang labis ng isa ay dadagdagan lang ng isa. Before I end this video, kung meron pa kayong kakilala ng mga magulang na nahihirapan kung paano nila ituturo yung modules, please share this video para makatulong pa tayo sa kanila. Follow, subscribe to my channel para naman ma-update kayo kapag may bago na akong upload na video, and I'll make sure na lahat ng subjects ay magkaroon every week na magiging guide ninyo sa pagtuturo ng modules. Please hit the notification bell para ma-notify agad kayo kapag may bago ng video na in-upload. Ano pa ba? I'll make sure na by Monday morning or before Monday morning, ma-upload ko na yung pang second week. And if ever hindi lahat ng subjects ay ma-upload ng Monday, meron yan ng Tuesday and Wednesday, Thursday. Ang inuuna ko lang ay math. Ang sunod-sunod na paggawa ko kasi ng video ay math, MTB, mother tongue yun, MTB, MLE, next is the AP, ESP, tapos pinakang last kong ginagawa ay yung MAPE. Medyo mahirap kasi apat na subjects yun na ginagawa ko. And please excuse my voice kapag medyo nauubo kasi ako. And also, ano pa ba? Hindi ko na ini-edit yung video. Ito ay straight from Zoom. Ina-upload ko na agad. Wala na edit-edit kasi masyado na ako matatagalan. At saka baka hindi ko na magawa pa yung ibang subjects kapag inedit ko pa. So please excuse that. And if you have comments, if you have suggestions, please paki-comment na lang para mas ma-improve ko pa yung video. At syempre, kung meron pa kayong ibang gustong maidagdag, meron pa kayong ano pa, na mas makakatulong pa sa inyo, let's see kung magagawa ko. Just let me know. Okay? So that's it. Thank you for watching, and please share my video to those who are in need of this. Thank you so much and God bless. Happy teaching.